Hello po guys, naakyat po si Edwin TV Vlog guys. Mangunguha po uli siya ng kakao. Ayan po. Oh. Dahan-dahan ka po.
Hirap. Hirap mga idol. Hirap umakyat ng kakao.
Naging unggoy na naman ho ito. Parang unggoy na naman po oh.
Po mga idol.
Ang dami ho kasing bunga ng kakao. Ang dami pang bunga. Uy, yung pa oh. Yan darling, oh, hinog na rin yan.
1-0.
1-0 po.
Isa.
Hoy, yan oh. Pwede na yan. Pwede na.
Nandun pa, doon. Dulo.
Paakyat pa ho siya, pataas pa. Kumapit ka ha, pag ikay nangalaglag yan ang gawa mo. Ayun ho guys. Ayun. Ang taas na po niya. Ayun po. Kaya po, naanuhan po ng araw. Ano po siya ng araw, oh. Guys, ang taas na po niya. Kumapit ka ha. Baka ikay mahulog yan. Taas mo na, huy. Yan puno ay malutong. Nakakaang na po si Edwin TV Vlog po, guys. Ayun po, mahangin pa naman. Mahangin, wag mo na iabot sa akin at mataas. Ayan po siya. Ayan.
Po mga idol. Oh.
Ayan ho. Kapit ka.
Ah, mga idol. Ito.
Huwag mo ibato yan sa akin ha. Masakit yan. Ayun po. Ayun, gumulong na. Hoy, bumaba ka na dyan. Aba. Mag-ingat ka. Baka mamaya ikaw ay nangangalaglag yan. Ayun po siya. Hindi na po siya makita sa lago ng dahon. Ayan, bababa na po. Bababa na po guys. Ang lago po kasi ng ano, dahon. Sige, ayan, pababa na po siya. Oh. God bless po.